Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, X P G Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang uh, magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng uh, isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang makalapit na ang mga ito sa kanila, agad na muling wika nitong si Tatay Abito doon sa dalawa. Nonoy, Kimba, humanap na kayo ng magandang pwesto para makapagmanman sa buong paligid. Alam niyo na ang mga dapat ninyong gagawin kapag mayroong mga rebelde ang dumating. At kung makuha na namin si Pekto, bitbitin mo agad ito, Nonoy, at dalhin mo agad doon sa bahay nila ni Tomas sa mas mabilis na paraan. At siguraduhin mong walang makakapansin at makakita sa iyo. Sagot naman itong si Nonoy doon sa matandang albularyo. Ako na ang bahala, Tatay Abito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad na tumakbo ng dalawang mga bata doon sa mga kakahuyan na nandoon sa gilid ng sapa. Itong si Nonoy, para itong pusa na umakyat doon sa malaking puno ng kahoy na napakabilis, habang itong si Kimba, mabilis din itong nagtatago doon sa mga nagsilakihang mga tipak ng bato na nandoon sa gilid ng sapang iyon. Minatyagan nila ang buong paligid habang wika nitong si Tatay Abito naman. Dodong Botyok, ano ang sa tingin mo ang mas maganda natin na gagawin? Kakausapin ba muna natin ang piktong iyon o diretso na tayo sa ating balak? Sagot naman itong si Botyok. Mas nakakabuti sigurong dalhin na natin agad ang ating pakay, Tatay Abito. Baka may mga magsidatingan pa. Mahirap na kung mamukhaan tayo ng mga ito. Baka kung buhay pa ang anak ni Mayor Titing at napag-alaman ng mga ito na may mga kapuna-puna at kahina-hinalang mga tao ang umaligid sa bayan na ito, baka patayin pa nila iyon. Muling sabi naman ng matandang albularyo.
Mas nakakabuting kung ganyan ang ating gagawin, Dodong Botyok. Ihanda mo na ang mga pintuan mong portal. Papasukin na natin ang kaloob-looban ng bahay na iyan. Isinama pa rin nila itong si Manong Tomas sa gagawin na pagpasok doon sa loob ng bahay. Dahil ito ang nakakakilala ni Kagawad Picto, mas mapadali ang kanilang gagawin sa pagbihag sa kagawad. Mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Botyok. Ayon kasi kay Manong Tomas, ang bahay doon na nasa ulihan sa kanang bahagi ay ang bahay na ni Kagawad Picto. Walang inaksayang sandali na ang mga ito. Ngayon, agad na nagbabanggit na ng mga banyagang salita ang batang si Botyok. Sa paglipas kasi ng mga taon, mas napalakas pa nitong si Botyok ang kanyang pintuan na portal na kayang magdala na ng dalawa pang mga kasamahan. Inutosan ni Tatay Abito itong si Manong Tomas na pumikit ito habang dumaan ang mga ito doon sa loob ng pintuan na portal. Ilang sandali lamang, biglang nawala na sa kinatatayuan ang tatlo at sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang sumulpot ang mga ito doon sa loob ng bahay ng kagawad. Doon sa kusina, sumulpot ang mga ito at saktong nandoon din ang dalawang kasamahan nitong si Kagawad Picto na sa mga pagkakataon na iyon ay naghahanda ng pang-agahan ng mga ito. Kaya agad na utos nitong si Tatay Abito kay Botyok. Dodong Botyok, dalian mo, kailangan natin na mapatahimik agad ang mga ito. Singbilis ng kidlat ang ginawa nitong si Botyok na pag-atake doon sa dalawa. Bago pa makasigaw ang dalawa, agad nang naabot na ito ng bata at napatumba. Ang ginawa lamang nitong si Botyok, pinitik nito ang liig ng dalawa para mawalan lamang ng malay ang mga ito. Babae kasi ang isa sa mga ito at hinala nitong si Botyok mukhang utosan lamang ang mga ito ng kagawad. Matapos nilang mapatahimik ang dalawa, agad nang nakikiramdam ang mga ito. Pinatay din nila ang ilaw doon sa may kusina na naging dahilan para magtataka ang mga tao doon sa sala. Hinayaan lamang nila ni Tatay Abito ang mga ito at naghintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon. Agad naman na itinuro nitong si Tomas ang kinaroroonan ni Kagawad Picto na sa mga pagkakataon na iyon kakalabas pa lamang galing doon sa kanyang silida. Wika nitong si Botyok kay Tatay Abito.
Ako na ang bahala sa kagawad. Dito yun na lamang ako hintayin. Bago pa makasagot itong si Tatay Abito, biglang nagbabanggit ng tatlong banyagang salita ang bata at pagkatapos biglang nawala ito sa kinatatayuan. Itong si Manong Tomas, simula nang pumasok ang mga ito doon sa pintuan na portal kanina, halos hindi na ito makapagsalita dahil sa sobrang pagkamangha. Ngayon pa lamang siya nakasaksi ng mga ganitong mga kakayahan. Ngayon niya napatunayan na kakaiba talaga ang lakas ng mga batang kasama nila. Segundo din lamang ang mga nakalipas, agad nang nawala doon sa kinaroroonan itong si Kagawad Picto. Nawalan na ito ng malay dahil sa ginawang pagpitik ni Butchok sa ugat nito sa liig. Agaran din na nakabalik itong si Butchok doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito at Manong Tomas. Ang mga tao din doon sa sala dahil sa ginawang malakas na pamakong usal ni Butchok sa mga ito, walang kaalam-alam ang mga ito na nawala na doon ang kagawad. Nang mahimasmasan na ang mga ito sa ginawang usal nitong si Butchok, ang buong akala nila na bumalik na doon sa silid itong si Kagawad Picto. Samantalang sina Butchok, agara nang umibis ang mga ito palayo doon sa bahay. Sina Butchok lamang ang dumaan sa kanyang pintuan na portal kasama sina Manong Tomas at ang walang malay na katawan nitong si Kagawad Picto. Samantalang itong si Tatay Abito, mabilis itong lumabas doon sa pintuan sa may kusina at agaran din na tumakbo ng napakabilis papunta doon sa kakahuyan. Tatlong minuto lamang ang lumipas, nandoon na ang mga ito doon sa kakahuyan. Nandoon na din sa kakahuyan sina Nonoy at Kimba. Nang makita kasi ng dalawang mga bata na papalabas na si Tatay Abito, batid nilang tapos na ang mga ito sa kanilang pakay at misyon. Kaya mabilis na din na nagpunta ang mga ito doon sa kakahuyan. Utos din agad nitong si Tatay Abito kay Nonoy. Nonoy, ikaw na ang bahalang magdala kay Kagawad Picto. Mag-iingat ka. Agad naman na binitbit iyon ni Nonoy at agad na tumakbo doon sa mga malalagong damuhan ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo nawala na ito sa kanilang paningin. Napamaang na lamang ang bibig nitong si Manong Tomas sa kanyang mga nasaksihan na kakayahan ng mga bata. Batay pa lamang sa kanyang mga nakikita, batid niyang kayang-kaya ng mga batang ito na talunin ang kinatatakutan na grupo ng tadtad. Agad na din na umalis doon sa lugar na iyon ang grupo nila ni Tatay Abito. Doon pa rin dumaan ang mga ito doon sa mga malalagong damuhan at doon sa gilid ng maisan.
Lumipas ang mga minuto. Pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Manong Tomas, agad na iginapos nila itong si Kagawad Picto doon sa ilalim ng bahay nila ni Manong Tomas. Nandoon na sina Mayor Titing, Manong Tomas at itong si Tatay Abito. Hinihintay na lamang ng mga ito na magising ang kagawad para simulan na nila ang pagtatanong. Nasa labas naman ng bahay ang mga bata kasama itong si Pablo. Nang magising itong si Kagawad Picto, sobrang nagulat ito nang masilayan sina Manong Tomas at ang dalawa na sina Mayor Titing at Tatay Abito. Wala nang inaksayang oras itong si Mayor Titing. Gigil na itong nagtanong at nakahawak pa sa kanyang balisong. Wika nito doon kay Kagawad Picto. Nasa kasagutan mo ang kaligtasan ng buhay mo, Kagawad. Ako si Mayor Titing, ang namumuno sa bayan ng Sinawahan, at ako ang ama ng binatang binihag ng mga rebelde. Mga rebeldeng tadtad na mga kasabwat ninyo. Isang bisis lamang ako magtatanong, Kagawad, at huwag kang magkakamali dahil ibabaon ko itong hawak kong balisong sa iyong liig. Ngayon, sabihin mo sa akin kung saan dinala at itinago ang aking anak. Nanginginig pa nga itong si Mayor Titing dahil sa nararamdaman nitong galit. Matagal pa bago nakapagsalita itong si Kagawad Picto dahil nga palaisipan sa kanya kung papanong napunta siya sa lugar na ito ng ganon kabilis. Kalaunan, nakakaramdam din ng takot itong si Kagawad Picto para sa kanyang buhay. Batid niyang hindi nagbibiro itong si Mayor Titing at papatayin talaga siya nito kung magkakamali siya ng sagot. Buhay pa ang anak nitong si Mayor Titing dahil hinihintay pa nitong si Commander Abubakar na magkakausap sila ng mayor. Binigyan sila ng palugit ng mga rebelde. Bukas na ang huling araw na ibinigay ng mga rebeldeng tadtad. At kung hindi magpapakita pa itong si Mayor Titing, patayin na nila itong si Arvin. Nandoon din ito, itinago doon sa isa pang bahay na pagmamayari nitong si Kagawad Picto na nasa dulo ng bayan. Tama nga ang hinala nitong si Kaberting na maaring doon nga itinago ang kanyang anak ng mga rebuilding mga aswang. Ilang sandali pa, lumabas na doon sa ilalim ng bahay itong si Tatay Abito at kinausap agad ang mga bata.
Ngayong gabi, gagawin na din nila ang pagpunta doon sa dulong bahagi ng lugar kung saan nandoon ang isa pang bahay nitong si Kagawad Picto. Wika nitong si Tatay Abito kay Butchok.
Hindi na dapat natin napatagalin ang paghihirap ng anak ni Mayor Titing Dudong Butchok. Puntahan ninyo ang sinasabing isa pang bahay ni Kagawad Picto doon sa dulong bahagi ng bayan na ito. Sasamahan kayo ni Tomas. Alam niya ang kinaroroonan nito dahil nandoon ang anak ni Mayor Titing at buhay pa ito.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad nang umalis sina Butchok. Sakay sila sa pagmamay-aring sasakyan nitong si Manong Tomas. Ginawa nila iyon para hindi sila mapaghihinalaan at para na rin mapadali ang kanilang gagawin na pagpunta doon sa lugar. Hindi na sila dumaan doon sa sentro ng lugar. Alam nitong si Manong Tomas ang mga pasikot-sikot na daanan ng bayan ng Tabas at ang mga daanan para mapadali ang kanilang pagpunta doon sa kanilang pakay. Ayon nitong si Manong Tomas, maaaring makakaharap nila ang mga membro ng Tadtad. Pinaalalahanan nitong si Manong Tomas ang mga bata tungkol sa kakaibang mga kakayahan ng mga ito. Ang sagot naman nitong si Butchok habang napapangiti na lamang ang bata. Alam ko ang mga kakayahan nila, Manong Tomas, dahil nakalaban at nakaharap na namin ang ganong uri ng mga grupo doon sa bayan ng kampo. Huwag kang mag-alala, Manong Tomas, gagawin namin ang pagligtas sa anak ni Mayor Titing sa madali ang pamamaraan. Tatapusin din namin agad ang mga rebuilding iyan at hindi na bubuhayin pa para wala nang mabibiktima pang iba ang mga ito. Napalingon itong si Manong Tomas kay Butchok. Kabaliktaran kasi ang ipinakita nitong katapangan sa pagmumukha ng bata. Napakaamo kasi ang mukha ng batang si Butchok. Mahaba ang kulot-kulot nitong buhok. Maganda ang hugis ng pagmumukha. At hindi mo mabanaag ang kakaibang kabangisan na tangan nito. Ngayon, hindi na nakakaramdam pa ng takot itong si Manong Tomas. Kampante siya ngayon na kasama ang tatlong mga bata. Dahil nga kasagsagan ng paparating na kapistahan at maraming mga kasiyahan sa lugar na iyon, walang nakakapansin sa kanilang ginawang pagpunta doon sa dulo ng lugar ng Tabas. Masyadong abala kasi halos lahat doon sa nagaganap na kasiyahan. Lumipas ang ilang mga sandali. Pagdating nila doon sa kanilang pakay, agad na itinuro nitong si Manong Tomas ang kinatatayuan ng bahay nitong si Kagawad Picto.
Medyo malayo ang bahay na iyon galing doon sa iba pang mga kabahayan at napapalibutan din ito ng mga matataas na bakod at mga puno ng kahoy na din. Ang wika nitong si Botyok kay Manong Tomas. Manong Tomas, itago mo na lamang itong sasakyan at magtatago ka na din. Hintayin mo na lamang ang aming pagbabalik at mag-iingat ka. Baka may mga rebelde ang nasa paligid. Kung meron man na makakita sa iyo, iparada mo agad itong sasakyan doon sa harapan ng bahay at kami na ang bahala. Tara na, Kimba, buddy. Matapos lamang iyon, agad nang kumilos ang tatlong mga bata, sina Botyok at Nonoy, sing bilis ng pusa na umakyat ang mga ito doon sa mataas na bakod ng bahay na gawa sa pader na simento. Tuloy-tuloy ang mga ito doon sa loob habang pulido na ang kanilang mga usal na sa bulag at mga pambakod. Ngunit hindi pa rin nagiging kampante itong si Botyok. Kahit na pulido na ang kanilang mga usal, hindi pa rin inalis sa kanilang isipan na maaring maramdaman pa rin sila ng mga rebelde. Sa kadahilanan, marami sa mga ito ang nagtatangan din ng malakas na karunungan sa mga usal. Samantalang itong si Kimba, kasing bilis din sa dalawang mga kaibigan nito ang kanyang mga kilos. Mabilis na umakyat itong si Kimba doon sa malaking puno ng kahoy na nasa gilid lamang ng bakod. Siya ang magsisilbing mata para sa buong paligid. Nakahanda na din ang kanyang rifle kung sakaling magkabakbakan na. Nakikita na nitong si Kimba ang mga bantay sa paligid ng bahay. May nakita din siyang tatlo doon sa may bubungan ng bahay na iyon at batid niya agad na mga bantay din ang mga ito. Doon sa bakuran ng bahay nitong si Kagawad Picto, may nakita siyang limang mga kalalakihan ang naglilibot. Ngunit sa isip nitong si Kimba, sina Botyok na at Nonoy ang bahala doon. Ang kanyang gagawin, uunahin ang mga bantay na nandoon sa bubong at doon sa kabilang bahagi ng bakuran. Uunahin niya ang mga kalaban na medyo malayo doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Nonoy. Sa mga pagkakataon din na iyon, nasipat na nila ni Nonoy at Botyok ang mga naglilibot na mga bantay doon sa bakuran. Ngunit nagtataka ang mga ito dahil galing doon sa mga bantay, wala naman silang nararamdaman na maaring nagtatangan ang mga ito ng mga aral. Kaya sa isip nitong si Botyok, maaring binayaran lamang ang mga ito para bantayan ang nabihag nila at maaring nasa loob ng bahay ang mga membro ng tadtad. Wika nitong si Botyok kay Nonoy.
Buddy, huwag natin patayin ang mga bantay. Mukhang hindi kabilang ang mga ito doon sa mga rebelde. At ikaw na ang bahalang magpapatulog sa mga ito. Papasukin ko na ang kaloob-looban ng bahay. Kahit na makuha ko na ang anak ni Mayor Titing, walang ipinagbabago pa din sa ating plano. Papatayin pa rin natin ang lahat ng membro ng mga rebeldeng mga tadtad. Pagkatapos agad na gumawa ng mga pintuan na portal itong si BOTYOK para pasukin na niya ang kaloob-looban ng bahay na iyon. Samantalang itong si Nonoy, agad na itong umibis doon sa mga halamanan na nasa gilid lamang ng bahay. Inaabangan itong si Nonoy ang pagdating ng mga naglilibot na mga bantay doon sa kanyang tapat. Habang itong si BOTYOK, pagdating ng bata doon sa kaloob-looban ng bahay na iyon, agad na niyang naramdaman ang kakaibang mga presensya at mga puwersa. Kaya agad niyang naisip na tama nga siya sa kanyang hinala na nasa loob nga ng bahay na iyon ang mga membro ng mga rebeldeng tadtad. Agad na kumilos na itong si BOTYOK para mahanap na ang kinaroroonan ng anak nitong si Mayor Titing. Naglatag na din siya ng mga portal doon sa buong paligid ng bahay na iyon para kung sakaling mabisto sila ng mga kalaban, agad niyang magagamit ang mga iyon sa labanan. Samantalang ang anim na membro ng tadtad na siyang nakatukang magbabantay sa anak ng mayor, kahit na may mga ginagawang sabulag at pambakod na usal itong si BOTYOK, naramdaman pa rin ang presensya ng mga bata. Ang isa kasi doon sa anim ay mayroong mas malakas na kakayahan ang isang matandang tadtad. Agad itong napatayo at lumabas ng kwarto kung saan nandoon iginapos nila ang anak ng mayor. Agad na inaabisuhan din nito ang mga kasamahan na mayroon siyang nararamdaman na mga presensya na nasa paligid lamang ng kanilang kinaroroonan. Wika ng matandang membro ng tadtad na siyang tumatayong namumuno din sa mga ito. Mukhang hindi maganda itong mga nararamdaman ko. Mukhang mayroong mga umaligid na kalaban. Baka nasa loob na nga ang mga ito ng bakuran. Tara na, hanapin natin agad ang kanilang maaaring kinaroroonan.